Muna ni karon ha, mga kaidol.
Nababag
Nababag na sakyan ri, mga kaidol, no.
Nila.
Dere sa poblasyon at ilang Rake.
Sakyanan, mga kaidol, no?
Perting pagkababag sa sakyanan to ara na, mga kaidol. Una ni, mga kaidol, ha. Oh, perting kababag sa sakyanan, mga kaidol. Muna ni <laughs> giingon, mga kaidol. Manat sila habwa silang karga kinababag sa Barangay Poblasyon, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Nababag ang sakyanan nga nagkargag simento. Perting pagkababag, dapli na kayo nangagi ang mga sakyanan, mga kaidol. Tuwa na sa dapli nangagi. Ang rural, ang buta ni, makasulod man yung rural, mga kaidol. Ipit yung rural, mga kaidol, ipit yun. Na naglisod ang rural, mga kaidol. Ipit yun, mga kaidol, ipit. Na ipit ang rural, mga kaidol.